Alkalde ng Maynila na alam ko kaagapay natin na itaas ang pamumuhay ng bawat Manileño, lalo na dito sa mga taga-Baseco. Salam alaikum po sa lahat ng mga Muslim na mga kapatid ko na nandito at alhamdulillah. Maraming salamat po.
Anyway, maraming salamat sa ating minamahal na Vice Mayor Chi Atienza. At sa ating mga bisita, teka muna, I think this is proper time. Taas ang kamay ng nakasubok na sa PGH Hospital. Ayan, ayan ha. Dami. Oh, pwede ba sabay-sabay? Magpasalamat naman tayo sa PGH. Okay, sabihin natin, PGH, thank you very much. Nandito ang kanilang direktor, Gap Legaspi. Baka lang nakakaligtaan natin minsan, alam mo, sa buhay, ano, pag nasasanay na tayong kung ano yung meron na dumarating at ito'y libre at nakakamit natin, minsan nakakalimutan na natin i-appreciate that there are people behind or may mga tao sa likod nito na nagpupursigi at ginagampanan ang kanilang tungkulin upang makapagbigay ng serbisyo mano pa at lalo na sa may mga sakit nating kababayan. Yan ang ating partner, ang Philippine General Hospital. Okay? Sa ating DOH family, sa PhilHealth family, sa ating mga direktor ng ospital, ating Congressman Erwin Cheng, Direktor Licuanan, at ang ating barangay chairman, Chairman Diana, at Chairman Cristo, ating Engineer Andres na hindi natutulog kasi matagal nakatenga yung ospital nyo, tumulo, inayos ni Andres. At Director Grace Padilla, mga chairman na nandito, kagawad, secretary, treasurer ng Intraport, ating mga konsihal, ang ating majority floor leader, Monyo Pangco, Che Borromeo, at Konsihal sa Tondo. Ito, siya po ang chairman ng Committee on Health, ang ating konsihal Irma Alfonso, Konsehal JB Hizon, Konsehal Bobby Espiritu. Meron pa ba ako nakalimutan? Kumpleto na kayo? Si Awi. Oh, may dayo kayo rito. Oh. Tambay lang sa kanto pig eh. Oh. Konsehal Awi siya. Mga tanod, sector leader, kapulisyan, mga purok leader, mga nanay, tatay ko, mga bisita namin, mga minamahal kong lolo't lola, may asim ba? I love you. Pasensya na kayo mga kabataan ha. Alam niyo naman, spoiled na spoiled sa akin yung mga lolo't lola ko. Ha? At siyempre, mga batang Maynila. O, lahat kayo nandito sa Baseco, good morning! Those who have less in life must have more in law. Hindi po ako may sabi nun. Ang may sabi po nun ay ang dati nating magaling na Pangulong Ramon Magsaysay. Today, we're showing and at least remembering those lines, inaalala natin yung mga sinabi, sinalita ng ating dating Pangulong Magsaysay na pagmalasakitan ng higit ang mga tunay na nangangailangan. Nakatutuwang isipin, I think, sa buong Pilipinas, pwede kong masabi na ito lang ang barangay na may sariling ospital. This hospital may serve at least 80,000 people from Intraport to Baseco. Yan. Isang kembot nyo lang. Sabi nga ni Congressman Erwin kanina, marami at totoo ang insidente na ang may sakit hindi na umabot sa GAT. Hindi dahil sa hindi epektibo ang GAT, kundi nagka-traffic-traffic sa Delpan. Tama ba? Konti na lang hininga, hindi pa umabot. O mano pa, pupunta all the way to ospital ng Maynila. Kaya, hindi ko masabing mapalad kayo, pero kung kakailanganin ninyo, isang kembot nyo lang yung ospital ninyo dito sa Baseco.
Eh bakit natin ipinangalan kay President Corazon C. Aquino? Si President Corazon C. Aquino ay simbolo ng kalayaan ng ating bansa. Ito rin ay araw ng kalayaan ng paghihirap ng mga kababayan natin na kapag nangangailangan ng programang pangkalusugan, hindi na sila mahirapan. Layang-laya na kayo dahil nandito lang kapitbahay ninyo. To honor former President Corazon C. Aquino, in our own little way, no matter what, walang puli-politika, we always give credit where it's due. Now, sana kayo naman, mga naparito, alam po ninyo, may mga kwento na masungit ang nurse, masungit ang doktor. Ako na magsasabi sa inyo, ako na, para wala nang kalituhan. Lagi niyong isa sa isip at isa sa puso, tao din sila. Napapagod, napupuyat, nakukonsume. Alam mo ano yung konsume? Yung mga taong gobyerno, hindi ginagampanan ng kanilang tungkulin, walang supply ang health center, walang supply ang ospital. Kahit gaano pa kadalubhasa ang doktor at nurse, experienced nurse, nothing they can do kung wala naman silang gamit. Tama ba? Tapos may problema pa sa bahay. Sinong wala? So what I mean is that, bakit ko yun ipinaalala sa inyo? We are all human beings. We make mistakes. Ako mismo, nagkakamali, natutumba, nadadapa. Walang perpekto. Pero, ang importante sa atin ay pag-uunawaan, pag-iintindihan. Bagay na ipagpasalamat natin kung anuman ang meron tayong ipinagkaloob ng Diyos. Huwag natin hanapin ang wala. Ipagpasalamat kung ano ang meron. Ewan ko ha, yun ang turo sa akin ng nanay ko. Hindi ko alam kung tinuro rin sa inyo ng nanay niyo yun. So with that, pag ganon ang mindset natin, magiging masayahin tayong tao. Bakit? Eh, marunong tayong matuwa, makapagpasalamat sa mga bagay na meron tayo. So, mahirap maging mahirap.
Maaring lalahatin ko na sila dito. O, except kay Diane. Hindi ko alam ang istorya ng buhay ni Chairman Diana. Pero sigurado ako sa mga naparito, ako na mismo makapagsasabi, mahirap maging mahirap. Hindi dahil sa natutunan ko sa eskwelahan yon, dahil yun ay dinanas ko. Kaya, mapapansin ninyo ang pamahalaang lungsod pagbalik noong July 1, muling namuhunan sa kanyang pamayanan at mamamayan sa pamamaraang I think ay mas epektibo. Investing into NBN, minimum basic needs, housing, education, healthcare, and jobs. Yung apat na yun, kung nakikita nyo mga palapalamuti, betchin lang yun. Pampasarap sa rekado. Ang importante, yung tunay na rekadong maipatupad ng pamahalaan kung paano patataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Doon ako. Yon ang tutunguhan ko. Doon ko kayo dadalhin. Loobin nawa ng Diyos, nabigyan ako ng kakayanan at resources. Hindi ako titigil. Maswerte kayo sa 5th District. Dalawang ospital na kayo. O, di ba nakita nyo na yung ospital ng Maynila? O. Sa tulong ng PGH, sa tulong ng Heart Center, ang ating lungsod, na bagay na sana'y noon pa nasimulan 3 years ago, katulad ng ospital nyo, dapat 3 years ago na bukas yan. Sa September 8, sino ba rito maraming minahal? Taas ang kamay na maraming minahal.
Boss Bam, oh!
Baka barado na puso nyo. Sa September 8, yung ating cath lab ay bubuksan na sa bagong ospital ng Maynila.
Yes!
Yorme, ano po yung cat lab? Yan ba'y para sa pusa? Eh kasi gusto ko linawin, ba alam mo naman maraming marites. Ito naman si Yorme, patay pusa, binigyan pa ng laboratory. Eh yun po, ha? Mag-uumpisa tayo, dadaan-dahanin natin, uunti-unti natin. Yung gamit na yon ay hindi biro ang presyo. Pero isang bagay na hindi rin biro sa gastusin ng isang pasyente, mano pa ang mahirap at middle class. Lalong-lalo na ang middle class. Kasi ang mahirap, wala talagang pantosgas yun. Laway lang yun. Ang problema sa middle class, may savings. Sa nervyos, tatakbo sa private at mauubos ang kanyang savings. But with PGH, what they're doing there, and Heart Center, what they're doing there, na nakakaligtaan lang minsan ng tao na pwede nilang takbuhan. O ngayon, tatlo na tayo. Ito, mag-uumpisa tayo, angiogram. Sino na angiogram na? Ito, si Joseph. Johnson, Joseph, tama. Johnson. Na-angiogram ka na? No, magkano? Magkano? Para lang maalaman ng tao. 80 mil? Angiogram pa lang ha? Mga 50, 80. Ah, kasama na angioplasty. Oh. Totoo po yun. Pero ito muna doon tayo sa medyo malapit sa katotohanan. Angiogram alone will cost you about 30, 50, 80,000. Depende sa pasilidad. At loobin nawa ng Diyos, through the help of PGH and Heart Center and other specialists in this country, training our people. Ha? Magkakaroon tayo ng angioplasty. Ang angioplasty ay halos umabot, bare minimum, 300 mil, 300,000, 500,000, at baka umabot ka pa ng 1 million. Tanong, sino may 300,000 dito? Sino may 500,000? Eh siguro lalo naman yung 1 milyon. At kung sakali, ito malungkot na katotohanan ha, yung magulang ang may sakit, kahit meron siya 300,000, hindi niya gagastusin yun. Ipakakain na lang niya sa anak niya. Kaya lamang, o siya naman ang malalagay sa alanganin. Yan ang tunay na katayuan ng isang mahirap na pamilya. Kaya, maswerte kayo, maswerte mga taga Maynila. O, mababawasan na natin ang pila sa PGH, mababawasan na natin ang pila sa Heart Center dahil ang syudad ng Maynila ay merong ganitong pasilidad. So, abangan nyo yan. Kaya ngayon, pwede na kayong magmahal na magmahal. Huwag lang yung kapitbahay nyo, ha? Now, today, again, to our partners, DOH, PhilHealth, National Government Hospitals, to corporations, individuals, na walang sawang tumutulong sa atin, sa ating mga doktor, nurse. Oh, napansin niyo ba, tahimik ang Baseco? Marami natakot dito nung i-duty ko dito eh. Oh, hindi, huwag kayong matatakot. Tahimik ba Baseco? Tahimik. Parang alanganin kayo sumagot. Eh, ba't hindi tatahimik to? Naalala ninyo? Dati, PCP lang to. Di ba nag-mayor ako, ginawa kong presinto? Di ba? Diyan. O tapos, may Baseco community na kayo, naka-townhouse kayo. O, meron kayo sarili eskwelahan. Palengke ninyo, pare-renovate ko na. Yari ka na, Andres. Hindi, nakaplano na. I-retouch natin yung palengke niyo. So it's a full community. All we have to do is behave. Discipline. Di baling mahirap tayo, huwag tayong maging dugyot. Pag sira ang damit, may punit, nagninisnis, tahiin nyo. Ayun ang ginawa ng nanay ko eh. Pag may kalat, hindi iyo, itabi mo. Bakit? Pag baha, pupunta rin sa iyo yun. Tama ba? Natatawa kayo sa kalokohan nyo, ha? Totoo naman, that's who we are eh. Pero hindi naman kailangan manatili tayo sa ganun. Gusto ko, laging moving forward. O sige, mahirap kami, pero tahimik kami rito. O sige, mahirap kami, pero maaliwalas ang pamumuhay namin dito. O sige, mahirap kami, pero mahal namin at pinagmamalasakitan namin ang bawat isa. Kaya yan ang pairalin ninyo, lalo na yung mga naparito. Marami sa inyo dito, konti na lang ang birthday.
Huwag kayo matakot, una-una lang yan. What I mean is, sa mga huling sandali natin sa mundong ibabaw, tayong mga nakatatanda, huwag susuko na gabayan ng kabataan, gabayan ng ating mga anak, ng maayos na pakikitungo, maayos na pag-iisip, maayos na pamumuhay para sa kanila. Itinataguyod natin sila, but at the same time, importanteng gabayan natin ang ating mga supling. Because pag nagpantay na ang paa natin, sila maiiwan sa lugar na ating kinalakihan. Anong uri ng pamayanan ang kanilang matatamasa kung ngayon hindi tayo nagbuti? Kung ngayon hindi natin ginampanan ang kanya-kanya nating tungkulin sa pamilya, sa pamayanan, at sa pamahalaan? Now, yung hinihingi ko sa inyo, susuklian ko. Susuklian ko na patuloy ninyong maramdaman na may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Tanong, kaya nyo bang gawin yung hinihingi ko? Uy, chinacharot-charot nyo lang ako, ha? Maglilinis, magdidisiplina, huwag makipagmarites. Ano na, sabunutan na yun. O pag uminom, tulog. Huwag nang hahara-hara sa kalsada. Oh, hindi. Basta, ngayon, yung paalala ko yung maaaring binibiro-biro ko, pero sa totoo, half truth po yan. Personal kong request sa inyong lahat. Ayusin nyo lang ang pamumuhay ninyo. Sila, ipakita natin sa labas ng Baseco na welcome silang pumasok dito sa ating komunidad at ligtas silang makakauwi. Tama ba? Kaya? Pwede? Naman. Oh, so ngayon, iaalay na namin sa inyo to. Ingatan ninyo, pagmalasakitan ninyo. As we progress and partnering ourselves with DOH, we will go and achieving all those requirements for this facility at 50 bed capacity, 24/7 fully operational emergency room, centralized medical gas system, wala nang mamamatay na kuko ng nurse dahil nagulungan ng oxygen.
Ang hirap nun eh. Minsan bumabagsak, naawa naman ako doon sa ating mga hospital workers. Maternity Department, OPD, Surgery and Internal Medicine, Laboratory and Central Diagnostic, X-ray, Radiology Department, Pharmacy, Dietary Department, Male and Female Wards, 22 beds, Isolation Ward. Oh, sino na gusto mauna? May morgue. At least, malamig-lamig. Hindi ka napapawisan. One service elevator for patient in bed. Hindi mo nakakargahin. Paakyat. One passenger elevator with 10 persons capacity, emergency ramp, 7 nurses and 22 comfort rooms. Kalaunan, pag tayo'y nagbuti bilang pamahalaan, o malay nyo, ma-achieve na natin, fully operational ang lahat ng yan under level 1 through the help ng ating DOH. Oh. Sino ang mga bungi? May mga bungi? Bungal. Eh yung kita, pag tumawa, kita ng alang-alang. Meron kayong dentista dyan. Oh. Kundi man sa inyo, alagaan nyo yung anak nyo sa kapo nyo. Regular nyo ipa-check up. Tingnan niyo ako. Mapapansin nyo bang squatter ako? Kasi kahit asin, pinantututbrush ko. Eh, sabi ng nanay ko eh, close up, close up. Wala akong pera. Dot-dot mo sa asin. Ito. Tapos maligamgam. Ayun, toothbrush, umaga. Awa ng Diyos. O, ingatan ninyo. Eh, maganda naman na dyan na eh. May facility na eh. Ayusin ninyo na ang inyong sarili at inyong mga anak. So muli, maraming maraming salamat sa ating mga bisita. I will see you soon. Sa mga barangay ng Intraport, you can go here. You're welcome here. To everyone. Ito, kami ni Chi Atienza at ng inyong Konseho ng Maynila, Congressman Erwin Cheng, lahat ng mga halal ng bayan ninyo dito sa lungsod. Inaalay namin sa inyo ito. At nawa, maging patuloy na maging maayos at malusog at payapa ang pamumuhay dito sa Baseco. Mag-iingat kayo. I love you. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!